For three years, good pa rin yung condition niya. Ayan, Sandisk S S D two forty megabytes. Biglang nag blue screen yung desktop ko. Inayos ko muna. Pakita ko na rin sa inyo yung ano, performance niya ng Sandisk S S D. Ayan. Pakita ko sa inyo. Total, nabukas ko na rin eh. Pakita ko sa inyo. Matagal na namin gamit tong ano natin, S S D. Kasi dito, mukhang twenty twenty-three pa. Ayan. January sixteen, twenty twenty-three. Ganun nang katagal. So, test natin yung information muna ng disk. So, ayan yung quality niya. So, for three years, good pa rin yung condition niya. Ayan, Sandisk S S D two forty megabytes. Ayan, puro good pa yung ano niya, kulay blue pa. Mga status. So, check naman natin yung performance ng disk. Ayan, check natin. Gamit ako ng Crystal Disk Mark. So, yung una, five hundred thirty-seven point five six yung read. Ayan, yung pangalawa, pumalo ng four hundred seventy-three point two two M B yung read. Ayan, yung pangatlo, umabot ng fifty-five point two four M B yung read. Yung pang-apat, umabot ng four point three six M B yung read. Nasa right naman. Ayan, sa right, yung una, pumalo ng three hundred forty M B. Yung right ng pangalawa, umabot ng three hundred thirty-one point one six. Yung pangatlo, umabot yung right niya ng eighty-nine point eight four M B. So, ayan, tapos na. Yung right ng pang-apat, umabot ng twenty-eight point six nine M B per second slot yan. So, tignan natin yung mga senaryo. Ito mga random. Random four K I B. Ito rin random. Ito sequential. Sequential. Yung scenario, ito, may eight queues and one thread. Sa next scenario naman, one queues, one thread. Tapos sa scenario three, thirty-two queues, one thread. Sa last scenario naman, one queues, one thread. So yan yung performance ng Sandisk S S D.
Ay! Gising na ikaw? Ganda naman yan, tita.
Kung gusto nyo rin ng ganyan, yan, meron na kayong
Ganda naman yan. Ay!
info kung gusto nyo siyang bilhin. Ito pa isang performance, mas tumaas yung write speed. Tapos, yung ibig sabihin ng random, yan, <laughs> search tayo kay Google. So, yung random test daw dito, uh, the test involves accessing data at random location on the drive other than sequential. Yung sequential naman, indicates daw a sequential test where data is read or written in a continuous flow. Ito lang gamit ko sa pag-repair. Toothbrush saka pambura. Tinanggal ko lang yung RAM niya tapos nilinis ko. Balik ko na yung takip. Testing ulit natin. Hindi na mag-blue screen. Ayos na. Nalamigan yata yan dahil sa malakas na ulan kaya nagka-blue screen. Baka gininaw yung RAM. Nandito lang kasi siya oh, sa bintana.